Hello, good morning mga Lodi. So nandito si ADV White. So ang pangalan na natin dyan sa kanya ay hindi na Unicorn mga Lodi. So officially pinapalitan natin si White Fox kasi puti nga pala. Kasi sa panood ko mga vlog, may mga nagmamay-ari na yun na mga pangalan niya si Pegasus at si Unicorn. So si White Fox na siya. Alright. So nandito siya mga Lodi. Siyempre nilinisan natin, excited tayo. Hindi ko pa siya natutuyo. So ginagawa ko, wina-warm up natin ang engine niya. So basang-basa pa. So nakaano na tayo, 65.2 km at average consumption 36.4 kasi dito lang siya ginagamit sa malapit. Alright. Yun o. So ang angas talaga niya mga Lodi. Ang balapad talaga dir, tingnan niyo si puti. Yung puti kulay. So yun o, ang angas niya mga Lodi. Alright. So ang gulong niya siyempre mga Lodi, yung stock niya, Federal. Alright. Yung walk around tayo. Yun o. Alright, walk around tayo. So ang pinakagusto ko dito mga Lodi, disc brake, naka ABS siya. Saka ito, siyempre Showa Shop. Alright. So ang ganda ng taillight niya, ang grab bar niya. Hindi natin yan na i-intact natin yung grab bar na yung mga Lodi. Bibilihan natin yan ng K3. K3 na rack. Alright. So poging-pogi mga Lodi. 4 valve. Single cylinder head. Naka ABS na yan mga Lodi. Naka HSTC pa. Huh? HSTC Honda Selectable Torque Control. Alright. So ang ganda ng ano niya mga Lodi, ang panel niya kasi nandito may sombrero siya sarili para sa hindi siya mabilad. Alright. Yun mga Lodi. So si ano yun? So hugasan natin itong ano mamaya. Kanuha niya ng tubig.
Alright. So yung mga Lodi, wina-warm up lang muna natin siya. Okay, good morning sa mga bumabakbak ngayon mga Lodi. So keep safe, ride safe, tsaka stay safe. So medyo cloudy mga Lodi, oh. Sana hindi yan umulan, hindi magtuloy, lalo na sa Manila. So babiyahe pa tayo. Okay, biyahe tayo ngayon uli mga Lodi. Sana palarin uli tayo kagaya kahapon. Yun. Alright, so good morning. Yon mga Lodi, so good morning, good morning. Happy Saturday sa atin lahat mga Lodi. So lumabas na tayo ng bahay, umpisa na tayo mag-abang. So dahil doon sa Perez wala tayong madaling booking. Since nung nag-almusal tayo, naligo tayo, ay lumabas na tayo. Nandito na naman tayo sa may Sierra Nevada. Sierra Nevada, Sierra Vista pala mga Lodi. Yan, Nevada tayo. So sa likod tayo, sa gilid tayo ng IAC, Emilio Aguinaldo College sa Governor's Drive yan, no? Mga Lodi. May nagbubook yan dyan mga Lodi. Sana matapat sa atin ang booking niya. So may lumabas na, naunahan na tayo. May rider na lumabas kanina, may pasahero. So pero Saturday kasi medyo patanghali talaga yan. Maganda ng mga Lodi, makachamba tayo papunta ng airport. Alright. So abang tayo ng first blood mga Lodi. So nandito lang si Red sa labas. Sa labas, sa gilid ng init mga Lodi. So dahil basa lagi ang kalye mga Lodi. So napakadumi. Bukas na natin to seredo hugasan mga Lodi. You know? Super dumi niya. Super dumi niya mga Lodi. Oh. Alright. First blood. Wala pa. So yun. Tiyaga lang mga Lodi. So abutan na tayo ng init dito. I-adjust na natin maya maya. Doon siguro sa kabila. Alright. So nasaan ka? First blood. Alright. So abang-abang tayo mga Lodi. Alright. So sa mga bumabakbak dyan mga Lodi, so keep safe, ride safe, tsaka stay safe mga Lodi. Ingat-ingat lang. So baon ng kapote. Kasi hindi natin alam kung anong oras babagsak yung ulan na yan. Kahapon umambon pero hindi siya tumuloy yung ulan mga Lodi. So yun, biyahe lang tayo. So 9:45 na mga Lodi. Pag mga 10:30 na wala pa talaga tayong booking, magmo-move na tayo papunta doon sa may Burol. Alright.
Yon mga lodi, so lumipat tayo, nandito na tayo sa may Area G at pagitan ng Area 3. Yon mga lodi, so umalis tayo doon sa Sierra Vista. Sa kadahilanan na fake book tayo doon mga lodi. Kinuha natin yung 95 pesos. Nung tinawagan natin, iba daw ang nag-book. Hindi raw siya nag-book mga lodi. So first blood, napakaaga, fake book tayo. Alright, so kaya minarapat natin na ano na lang, lumipat ng lugar. So nandito tayo sa Area G, sa may Bayabas Avenue. Yun, sa likod natin yung Dasma National High School mga lodi. So dito na tayo mag-abang-abang. So mag-11 na. So hindi pa tayo naka first blood. Nadali pa tayo ng fake book. Alright, so yun, may mga ganun talaga mga lodi, babae pa. So ang lakas ng trip. Ganon talaga mga lodi. Ba't kaya ganon mga nagpi-fake book for babae? Ang lalakas ng trip nila. Minsan naman binabae. Alright, so talagang kailangan natin, kaya ako umalis na doon, move on na tayo mga lodi. So maapektuhan lang ating pagtatrabaho niya, pagdidibdibin natin. So nangyari na, eh, move forward. Alright, so abang-abang tayo dito. Dito naman mga lodi, sa experience ko, lagi may booking talaga dito. So mag-aabang ka lang talaga, tiyaga lang talaga mga lodi. Dito sa area marami talaga nagbo-book. Alright, so laban lang. Yon mga lodi, so nandito na tayo sa Pasig, Manila. So sa gaya nga ng inaasahan ko mga lodi, ay nakakuha tayo doon sa Dasma. Sa may Salawag mga lodi, papunta rito sa Rochester Park Lane sa condominium mga lodi. Kasi bababain na daw ni boss. Kasi ayan nila ang naging pasahero ko, hinatid dito mga lodi. Alright, so tinawagan na natin yung nag-book, bababa na daw. So nandito pa yung Madam Tanya. Okay, so halagang 542 rin to mga lodi. So very good na, very good, very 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 good talaga. Alright. Yon mga lodi, so update tayo mga lodi. So napalayo tayo, kanina nasa Fairview tayo, kumuha tayo ng bagong nayon sa Antipolo, sa may Cogeo. Pag drop off natin doon, nakakuha tayo dito puntang Hanasako. Binangonan mga lodi.
Sa may tayo nag-drop off sa may tapat ng East Ridge Driving Range yan, no? Sa golf. May golf yan dyan, mini golf yata ito. So mga lodi, Taytay na ang baba natin mga lodi. Grabe yung traffic kasi sa ano, Antipolo mga lodi. Sumulong ano, tukod talaga, Marcos Highway tukod. So ang target natin makarating ng Makati or Pasay mga lodi. Alright, so bababa tayo ng ano, sa may Taytay Tiangge. Galing dito mga 8 kilometers mga lodi. Yun, alright. So kahit pa paano mga lodi, meron tayong ano na 1,600 ang gross income natin mga lodi. Alright, so bababa na tayo dun. Alright, so ilang pasahero ba tayo? 5 pasahero. Meron tayong dalawang delivery kanina na kinuha natin kay LLM. Alright. So yun. Saturday. Kapoy mga lodi, kapoy. So dito na tayo dadaan. So according sa Waze, may daan dito mga lodi. Alright, may daan dyan. 8 kilometers sa papuntang Tiangge. So bababa na tayo doon mga lodi. Sana makakuha tayo doon kahit mga papuntang Ortigas, Mandaluyong, Makati, Taguig. Alright, Pasay. Kahit mga Makati, San Andres, Manila, okay. Alright, so yun mga lodi. Kahit wala tayong makuha, sa Taytay banda mag-abang-abang tayo, pambawi mo lang ng gasolina mga lodi. Alright, so Binangonan. First time ko rin makapag-drop off dito eh. Dito pala ang East Ridge. Doon tayo sa Hanasako Harden. Yung parang mga restaurant doon mga lodi. Alright, ito pala ang East Ridge. Ang Eagle Ridge naman nandun sa Cavite. Alright. Yon mga lodi, so nag-stop over muna tayo kasi ang dami naghihintuan dito sa gilid mga lodi. So yun oh, ang tanawin mga lodi, yung Laguna Lake. So nasa baba niyan mga lodi, Angono yata, yun ang SM Angono nandoon oh. So nakikita natin nasa tuktok tayo. Yun oh, SM Angono mga lodi. Alright. Yun, zoom natin oh, SM Angono yan mga lodi. Alright oh. So ang ganda. Ngayon lang ako dito nakarating mga lodi. Ito na normal. Yun. Alright, kitang kita. So nandoon ang Ortigas, so skyline no. So doon sa dulong yun, malayong malayong yun, malabo na yung mga lodi. Ano yun? Muntinlupa. Yun, nasa taas tayo dito, nasa Binangonan tayo. Angono na ang baba niyan, papuntang Taytay mga lodi. Ayun yung kasi yung SM Angono. Alright, so ang ganda dito. So yun. Sulit. Kala ko magsisisi ko mga lodi. So hindi pala kasi may ganitong tanawin tayo na tuklasan dito mga lodi. Alright, so ang ganda dito dalhin si ano ah. Na may nadaanan tayo ng Cityscape Cafe. So ang ganda rito mga lodi, dalhin sa ADB. Sa kanyang Road trip. Yun, alright. So, siyempre, ibabiyahe natin mga lodi yung ano na, kailangan may ORCR na siya mga lodi. Yun, no? Hindi tayo magtatagal mga lodi para hindi tayo gabihin masyado. Lodi. Picture. Hindi kita. Yon mga lodi, so update tayo, update. So nandito na ako sa bahay. So may nangyaring biglaan mga lodi. So ang lakas ng ulan kanina sa Manila. So di tayo nang kapag-update. Nagsundo tayo doon sa Pasay kay Ate Melissa kasi umuwi siya ngayon. Dinaanan natin si White Pack, si ADB kay Kuya. So nagpalit kami ng motor. So nandito na siya nakacover mga lodi. Alright, so tapos may nangyari pagdating namin dito. Ito palang cellphone na ginagamit ko, pinabibideo ko ngayon. Pinatong ko doon sa upuan, sa dulo ng upuan, sa may likod ng top box ni Red. Nung nakarating kami dito, nakalimutan ko mga lodi ang cellphone. Buti na lang, pagbalik ko doon ay na doon pa ang aking phone. At maswerte. At hindi nawala ang cellphone natin. So importante pa naman yung ano natin, contact, yung apps, tsaka yung phone syempre. Alright, tsaka yung phone number natin, yung pinaka-importante kasi naka-register dyan siya. Yun, alright. So nandito na sa bahay, pahinga na. So biglaan. Alas 10 tayo nakarating dito, di ba?
Yes.
Ano na mga lodi, 10:45 na. Kasi tayo napabalik doon sa 13 sa Alfamart. Anong ulam? Tom Jones nga ako eh. May gulay. Sinabawan. Sinigang yan, dear. Paano tayo makakasimba bukas niyan?
Makakasimba din.
Huwag mong ano eh, huwag tanggalin mo yan.
Hindi, nilagyan ko to ng panghilot para hindi malamigan.
Tuba.
Kukuha ng tuba. Hindi na nga ako makalabas. Kutusan mo ako ganap ng tuba.
Meron doon kay Vincent. Bukas. Lagyan. Alright. So, yon mga lodi. So, pahinga na tayo.
Mag-chat ka na agad ng...
Alright. So, 6 na passenger lang tayo mga lodi maghapon. So, sobrang traffic. Nakarating tayo ng Antipolo. At nakarating tayo sa isang lugar na maganda na natuklasan natin panibago. Doon sa peak nung ano, sa malapit sa East Ridge, yung pagbaba ng konti. So, ang ganda ng view. So, ang ganda ng view paghapon. Siguro sa gabi yun, maganda mga lodi. Alright, kita ang Laguna Lake. Kita ang buong Angono.
Parte ng Taytay. Tapos tanaw doon ng Muntinlupa, Filinvest. Alright. Yun. So, pahinga na. Pagod na.
Gagawin kain tulog lang balang kami.
Alright. Bukas mag-attend kami ng mass.
Pag-uwi namin tulog.
Alright. Peace. I'm out.